Hi guys! Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito naman si Kindness guys. So this time is may gagawin ako guys kasi nga, ayan po, uh, suko na po si <laughs> Kindness. Ayan, so uh, isi-share ko lang po sa inyo ngayon guys kasi uh, nakikita niyo po guys, uh, siguro na-vlog ko na rin po ito nung ano, sa mga nakapagsubaybay po talaga sa akin. Yan, lalo na kapag summer, ang bilis po tumubo ng mga damo. Yan, so medyo nag-ano ako guys, parang sumuko ako. <laughs> Kasi nga grabe, talagang eh ano pa naman, busy po kami palagi sa trabaho. So hindi namin talaga yan halos araw-araw na ma pwede namin bunutin yung mga damo. So may ginawa, may ginawa po tayo, ayan. Tapos sobrang init ngayon sa Japan guys. Actually ngayon pa lang ako lumabas ng bahay, four P M na po ngayon dito. Ayan, so ipapa, i-share ko lang po sa inyo guys. May binili po si Kindness, ayan po. Ayan, so ito po yung binili natin guys. And then, uh, ito po ay napakaganda po nitong gamitin guys. Kasi nga, pakita ko lang sa inyo yung kanyang picture. Ayan. So hanggang sa pinaka, yung marag ugat bitaw gid niya guys. Yan, yung pinaka, sa pinakailalim talaga mismo. Yung pinagmulan talaga niya. Yan, so ito, yung, ito ay, ay dahan-dahan po natin na ibuhos po. Ayan, so makikita naman po ninyo. Ayan po, ayan. So, para hindi siya natutubo yung ating damo. So, papatayin lang natin yung mga damo, guys. Kasi nga, sumuko na talaga si Kindness. <laughs> Yan po. Tapos, hindi katulad niyan nga, may mga lakad kami kapag Sabado, Linggo. Yan. So, although minsan wala akong pasok ng trabaho ng Sabado. Pero sobrang init naman po. Kaya hindi rin namin agad. Tapos, sunod-sunod din ang ulan. Yan po. Kung hindi ulan, sobrang init. Yan po. So, ngayon is, nakita niyo po, medyo hindi na siya masyadong mainit at may konting hangin naman. Kaya ito na yung chance ngayon ni Kindness na lagyan ko na siya. So actually guys, mga dalawang linggo na ito na mula nung nabili ko siya. Pero hindi ko nagagawa kasi nga last week ulan. Tapos pagka ano naman <clears throat> may mga lakad, ayan. So ngayon talagang pinagtuunan ko talaga siya ng oras dahil nga po lalo itong hahaba yung ating damo. Yan po. So hindi, katulad po niyan hanggang ngayon hindi pa ako nakapagtanim. Kasi paano ako masisimulang magtanim? Eh, naunahan na po ako ng mga damo ulit. Ayan. So, need ko muna ito na uh, tanggalin lahat. Okay? So, pakita ko lang sa inyo guys. Please po, samahan niyo lang po ako sa paglalagay po nito. Ayan. Pati yung sa, ano, abangan niyo lang din po yung, yung ma-update ko po sa inyo. Ayan po. Okay? So, ayan na guys. Uh, simulan na po ni Kindness. Para lang po tayo nagdidilig ng halaman guys. Okay? Ayan. Ang dami nito.
Ilan ako naigo na kong tanglad. Kawawa yung ano ko, lemongrass guys. Okay. Oh. Grabe. Sumuko na talaga si Kindness, oy. Dito sa mga ano, sa, di ko na to lagyan. Kasi gagamitin natin yan, magtanim tayo dyan guys sa mga paso. Lalagyan pa na ako na dala.
Wala. Yan o, balikan mo muna. Ano? Hindi yung mataas.
So, ayan guys, uh, talagang uh, halos na nilagyan po ni Kindness yung mga damo dyan. So, hindi ako halos nakakapagsalita dyan guys kasi nga po, nakafocus po ako sa kung saan po natin dapat na lagyan po ang ating mga damo para talagang uh, mamatay po siya. Ayan. So, uh, hindi po ako sumusuko guys na uh, explain ko lang po na talagang tinamad. Yan po. So, yung ibig ko pong sabihin ay uh, sumuko po ako dahil sa bilis po talaga ng uh, pagtubo po ng mga damo. And then, syempre guys, uh, may work po si Kindness ten hours every day. So, tapos yung anak ko po, may work din siya. So, kaming tatlo talaga, pati ang husband ko po, may work siya. So, minsan naman, hindi kami sabay ng asawa ko ng uh, trabaho kasi minsan nga po, isang linggo siya na panggabi at isang linggo rin po na pang-araw. So, yung oras po talaga namin, uh, medyo uh, kahol po kami. So, um, kung ako po guys, sa masusunod, mas gusto ko pong ako po talaga mismo ang uh, kukuha ng mga damo dyan. Yan po, yun parang manual po tayo. Pero uh, yun nga lang po yung oras ko po talaga. So, naisipan namin na lagyan muna namin ng kapag, lalo na kapag tag-init, maglagay na lang po kami ng ang round off po ang tawag dyan. Uh, siguro sa Pilipinas po, alam ko gumagamit din po kasi sila ng mga uh, medisina po para nga, para po para sa mga damo. Lalo na sa atin po na talagang sobrang init po ang panahon, kaya mas mabilis po ang pagtubo ng mga damo. Alright? So, ayan po guys, at uh, yan po lang po ang mga na, na ginawa ko po dyan. Uh, sa katunayan, gusto ko na po talagang magtanim, pero hindi po ako makakapagtanim talaga dahil nga po yung instead na yung oras ko po dyan ngayon is nagtatanim na, pero nandyan pa rin po ako palagi sa mga damo. Alright? Yan po. So, may share po pala si Kindness guys. Ayan. Um, may pinuntahan po kasi ako sa isang uh, kung saan po tayo pwede mag-inquire. So, nagbabalak po kasi si Kindness ng uh, magre-rent po ako ng lupa para nga po uh, farming po. Ayan. So, gusto ko pong magtanim mga two hundred or three hundred square meter po sana yung aking rerentahan na lupa. Kaso lang ang problema po is yun nga, dahil uh, sakop po kasi siya ng gobyerno ng Japan. So kapag tayo po pala ang nagre-rent ng lupa dito sa Japan, need din po natin na i-maintain po ang kalinisan ng lupa na rentahan natin. Bawal po siya yung mga uh, damo na makarating sa mismong gilid, sa gilid po ng kalsada. So it mean to say guys, mukhang hindi ko po kakayanin ang isa sa mga nire-required po ng uh, Japan para po uh, makapag-rent po ako ng mas malaking lupa pa sana. Ayan. So ako na talaga mismo ang uh, hindi, para hindi ko kakayanin pa. Alright? So ayan guys, uh, dito naman po ako sa bandang likod na. At uh, hintayin nyo lang po yung update ko po dyan sa buong uh, bakuran ko po kapag talagang uh, natanggal na po yung ating uh, mga damo sa nilagay natin dyan ngayon.
So, ayan guys, uh, pakita ko lang po sa inyo ngayon. Halos uh, binasa po talaga ni Kindness. Ayan po. So, nilagyan na po natin guys ang buong ating, uh, yung buong bakuran ni Kindness. Ayan. So, obserbahan natin guys, i-update ko po sa inyo lahat-lahat po. Ayan. So, mas marami akong nilagay sa yung kung saan is medyo tambok guys ba ang itong <laughs> mga sagbot. Okay? So, medyo nag, nag ano talaga ako guys, medyo sumuko po ako kasi nga po, Uh, hindi ako kapag tanim dahil nga po naunahan na naman ako ng aking mga damo. Yan. Okay po. So nilagyan po ni Kindness ito. Yan. So hindi po kasi agad-agad ito guys kasi hanggang sa ilalim po ng lupa maabot yung nilagay natin tapos para mamatay yung ating yung mga damo. Yan. So sa Pilipinas siguro alam ko gumagamit din po ito yung mga farmer natin ito guys. Gumagamit din po sila ng ganito para ano, mas mas matagal po talaga ang tubo ng damo. Okay, so hintayin lang natin guys. Yan po, binasa na po ni Kindness lahat. Ilagyan po lahat natin guys. Okay. So, kung napansin nyo guys, di ba, parang ano, kung minsan ako lang kasi isang naglilinis dito. Dahil nga po, minsan mga busy sa trabaho, yung anak ko may trabaho na rin. Yan. So, hindi, hindi kami talaga basta-basta nakakapag, ano, hindi namin nasusunod tuwing linggo. Lalo na kapag summer po sa Japan, mas, uh, mas mabilis po ang kanyang tubo ng damo. Alright, so update ko lang po sa inyo guys kapag okay na po yan ulit. Yan, so obserbaran natin yan po. Okay? So, yun po yung mga uh, konting na-share ko lang po ngayon guys. Update ko po sa aking bakuran. So, sumuko talaga si Kindness sa paglilinis <laughs> yan po. Dahil nga ako lang mag-isa. Siguro kung sa Pilipinas ito, kahit may trabaho tayo, pero pwede tayong makipa, ano, yung bawa, sino yung available, ayan po, pwede po. Pero dito kasi wala, tayo lang talaga maglilinis ng ating uh, bakuran. So, yun po ang ginawa namin para mas mahaba po, hindi agad-agad tutubo yung ating uh, damo. So, katulad po yan guys, kanina nabanggit ko po, hindi ako makakapagtanim. Dapat sana ngayon nagtanim na ako. Kaya lang hindi ko magawa-gawa siya dahil nga po, Naunahan palagi ako ng mga damo. Yan. So, ayan po ang isa sa mga sinishare ngayon ni Kindness na kung hindi na po natin kaya, pwede na po tayong bumili guys at lagyan na lang natin para kusa na silang mamatay talaga. Alright? So, abangan nyo lang po guys ang uh, update ko po nito sa mga damo. And then, isa po pala na i-share ko po sa inyo guys bago ako magpaalam. Um, yung bahay ko po is uh, nagkaroon po ng ahas. <laughs> Yan sa, dito mismo sa garahe namin. So dahil nga, kung napansin niyo po guys, grabe ang pawis ko. Grabe ang init sa Japan. Siguro nga po nainitan pati yung ahas kaya lumabas na sa kanyang lungga. So dito siya kasi siguro sa amin kasi medyo maano to. Uh, kung napansin niyo po guys, medyo hindi siya talagang tama ng init. So parang nag-ano siya, parang nakisilong yata. Tsaka kami lang yung sa aming ano, yan sa aming parking area, kami lang yung may bubong dito sa mga kapitbahay namin. So dito siya banda guys sa amin, sa may uh, hugasan namin dito. Yan kasi may table dyan. Diyan po yung ahas. Tapos kulay ano pa siya, kulay gold. Yan, <laughs> di ba? Tapos ano naman guys, yung pagong din. Ayan. So share ko naman sa inyo ngayon guys, yung ating pagong dito sa aking alugbati. Ayan po. So nagbutas na naman siya guys. Ayan, pakita ko lang po sa inyo. Nagbubutas po yung ating pagong. Yan. So hinayaan lang namin kasi nga po baka uh, kasi minsan doon nga siya nangingitlog. So halos nababanggit ko po yung sa aking mga vlog. So hindi ko po alam, palaging may bisita ang bahay ni Kindness. Kung hindi, kung hindi na po ibon, uh, hindi pagong, ngayon naman <laughs> ahas na talaga siya. <laughs> Alright? So ako muna ay mapapaalam sa inyong lahat guys. So yun lang po yung aking uh, simple na ngayon na, na i-share sa inyo. Alright? So maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. At please pabangan niyo po yung aking susunod na ma-upload na videos po dito sa bahay. Bye guys! Thank you for watching po!